Meron isang medyo green pero pahinog na. Haharvestin ko na ang ating kamatis kasi pulang-pula na oh. Hinog na lahat. Itong ganto, pwede yan pahinugin sa vegetable section siguro. Hugasan ko at saka ilagay ko sa vegetable section sa ref. Nag-garden gloves pala ako kasi natakot ng baka matusok na naman tayo. Uunahin natin dito. Tika. Meron akong gloves, hindi na tayo matusok. Gagantuhin ko oh. Kuhanin ko yung buong, anong tawag dito? Yung buong bunga ng isa. Okay. Katigas. Ayan oh. Meron isang medyo green pero pahinog na. Natakot ako. Baka matusok tayo. Tapos ilagay ko dito. Hugasan ko to tapos ilagay ko sa vegetable section sa ref. Ito pa. Wow, ang bigat. Bigat. Ay, hala. Bakit nag ano? Fresh. Bakit napilay? Ito isa lang. Pero healthy. Tapos ito pa. Talagang hinog na. Hinog na hinog na yung talagang hinog na hinog na yung ano iba. Baka maano to, kapag masobrahan ng hinog dito sa puno, baka malanta. Kaya ilagay natin sa ref ng malamig. Hindi madali-dali anong tawag dyan? Masira. Ito pa, baka masira ko. Ay, natusok. May isang green pero mabilis na lang mahinog. May isa pa ditong buo, oh. Aray, may dito sa likod ko na bunga. Tika. Paano pa yan?
Ang hirap. Ang hirap dito, oh. Isang buo din. May mga, anong tawag? Anong tawag dito? May mga, oh, sobrahan na kahinog, oh. Na ganito sila. Ay, ang hirap. Baka masira ko yung buong bunga. Ang bigat pa. Oh, wow. Tingnan mo, oh. Wait. Ayan, ang dami nila. Oh. Tapos meron pa doon, oh. Ito, oh. Tapos ito pa, oh. Hinog na. Wait. Ala, nasira na naman ang ay, okay lang. Okay lang yan. Tapos ito. Ganito sana kapag ano, isa lang. Yung hindi masira dito. Ayan. Paano dito sa likod? Teka lang. Dito pa, oh. Sa isang puno, merong hinog dito sa pinakapuno. Kuhanin na din natin to. Kasi hinog na din. Ay, naku, tigas. Kailangan talaga ang gunting. Laglag siya, oh. Oh. Ayan. Ayan na sila lahat. Look! What's this? I harvested it.
Mom, I'll go get it.
That's not ready yet. This one is ripe. What is this?
Tomato.
Very good. Tomato. That one is green tomato. It's not ready yet.
The cutting.
This one is ready.